Anyway, sa mga kababayan natin sa Lungsod ng Maynila, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, una, uh, sana nasa mabuti kayong talaga. Kaya ito oh. kang dala ng uh, may isang uh, netizen na uh, medyo concerned dahil uh, well, yung isang bata na estudyante in all that kagabi uh, dito sa uh, party, party, Yeah. And gusto ko lang ipaalam sa publiko, sa inyo po mga Batang Maynila, eh, na huwi na po ng smart no, yung mga sospek. Ito ang um, bata, minor de edad. <coughs> This is 6 anos. Pero eh, siya o oh, isasubmit for uh, dental verification. Okay. Uh, dental verification for teaching purposes. No, yung age, na no, malaman kung talaga ba minor de edad to. Ito naman yung bumili he will be charged of uh, anti pensing ito naman yung biktima. At uh, ikaw yung magulang, okay. ako yung uh, tatay. Ito mga estudyante natin ng uh, public school. Paid Paid in sa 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 okay. o, ikaw, graduating ka na. Lalo po, kung daw di pa naman siya. Ano yung nakuha sa pati mo? Nakuha ito sa kanya. Anong pinagbinaan? Magkano pininta? Magkano pininta? 15,000 15,000? Nasugatan ka na ng 15,000 may kulong pa ba? Kaya kayo sa mga bumibili ng mga kinto-kinto, magiging atay pa. dahil hindi kundi lang ay magbigyan ng resibo o ownership kamangyan na kukuha niyo mga galing sa old na po, snatching. Eh, imagine mo ito. O, galing sa bata, in-snatch. Tinutukan eh, kinuha sa alin. Gusto you know? ko lang ipalam sa mga taga may nila na in less than 24 hours na dali na ito. Kaya eh, ito, nakakatatlong beses na pala ito Eh, hindi naman namin maipakita sa inyo. Eh, minor data, kuno, sopa, Uh, just to say, sa mga buyer ng mga ginto, alam ko mahal ang ginto ngayon. Uh, e baka na excited. Uh, may nagpapastra na mabilis na cash. Yeah? Pero nakamura nga kayo para kumita kayo. Pero galing naman sa na, Mas masakit sa ulo yan dahil hindi e, nyo yan. Magkana ka o. O, hindi nyo yan. O, hindi nyo Mari totoo ang hanap buhay ninyo, umili ng ginto, umili ng scrap ng ginto, silver, mari totoo. Pero you have to be sure na yung binibili ninyo ay hindi galing sa nato. Kaya itong bata nag-aaral na. Siya kampanting kampante, naglalakad sa city hall, maraming polis, they're everywhere. Panatang naglalakad, bigla mawagod nito. Eh, gusto ko lang po ipaalam na resolve ba na po yung kaso. Doon sa netizen na nag-forward sa atin nung, nung uh, incidente, maraming salamat sa iyo. Uh, is now, uh, ito'y maging babala. ulitin ko, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Huwag kayong gagawa mga tulong des, huwag kayong gagawa ng krimen sa Manila. O mamaya, may harap pa ako sa inyo. Uh, nakuha na rin yung tumitira naman ang kable. Broad daylight, iniwa yung buong kalsada ng Espanya. Pinakukuha ko lang, nahuli na ng kwatro. So, yung mga terminal, mga kolonges, huwag oh, no, nyo na subukin. May gobyerno na sa Maylina. So, ano? Anong plano mo sa mga to? Siya ako pinag-dini sa ito, saka sabi ko, kung anong makabubuti ito. Kaya yeah. na akong bahala. Hindi kami, yung regular processing niya. Nagdadali ano, niya sa racks. Oh, ito naman. Magkakay ng anti pacing And I hope that we well, will learn this lesson very well. Yeah. Ang mga kaya, pagkabi kasi siya, ang concern ko kagabi, nung umuwi siya, iba yung aura niya eh. Ang trauma, the, uh, of course. Kasi kinasama pala siya pang-araw sila eh. -hmm. Tapos pag sa kanya, nalaglag yung cross na penda, yun ang nabawin niya yung cross na penda. Pinagabot sa kanya. Ang nakuha niya yun. Properly identify itong bata niya? Ano siya? talaga niya. properly identify. Sige. I'm sorry to hear that. I know it's a traumatic experience. Justice to you today. Say thank you. Mm -hmm. thank you. I mean, justice for you. I Nakakamit mean, mo ang sa pamahalaan ng araw siya. Maraming salamat. ka na ngayon. We are proud here sa inyo. Tsaka sa respon. Magpapagaling. Sir, abangan May pinakukuha naman ako. Hiniwari mo sa ispan? Anong web yun? Yung yung yun natin. Nag-drop ako. Eh, hindi na natin sa Spain Alam mo paano hiniwa? Pag ngayon kayo sa monte, nagay Jerry. Ano? May makin na pang ginawa. Yan yun. Saka... Ginawa. nga yung ano.

Tingnan mo naman yung ginawa. Grabe na mga maglanakaw ngayon. May makina pang ginagamit. Kable lang ang nanakawin niya. Hmm, mga professional na. Kailan po yung naguli ni Janio? Dalawa. Tapos sa to po ba kung magkakawin? Hinahanap namin yung kable. Hindi pa nakikita. Hindi, baka sumabit sa leg nila. <laughs> Grabe oh. I mean, yan. Kaya mo naman kung gano'ng ka-professional na yan. Ah, sa ilalim siya nakabaon. Oo, oh, nakabaon eh. Gumamit ng ano, yung panghiwa ng semento. Tapos yun yung mga kawad ng kuryente sa mga pose natin? Para sa mga pose natin. Binabaon na nga namin para hindi na masyadong makalawit sa ibabaw. Tumayming pa ng bagyo. Magkano oh. nakuha oh. nila yun. May natatanggal talaga. Ayun. Uh, Ando na yung dalawang sospek. Kinukuha ko ngayon. Kalay, mm -hmm. di ba? Mapapagaling ka. <laughs> Ayan, o. Kya, Ayan yung yung kable, o. Ayan yung kable, <laughs> Ayan yung kable, Solid wire Malinis yung ano. May cutter nga, may... Oh. Parang lagari na semento. Hindi kaya hindi sindibak mo yan, Yoro, kaya eh, tapos may mabili ka ngayon. Ah, ganun? <laughs> Inside job. Inside eh. job kayo. Kasi alam ko saan nakabaon eh. Sakto Hindi, kabisado eh. nila yan, mga profesyon. Ito mo kasi poste to poste uh um. -huh. sa dalaan nyo. Gumastos pa sila. Hindi, bilib ba ako? Tapos tayo natin ang mga Okay. Halika. <coughs> ito, Kang umarat. Pokonya tanggit eh. This is daw. Sabi, siguro may medical ngayon. I dental. Dental aging. Dental, aging. dental aging ba yun? Samahan nyo lang yung pulis natin. Hindi hmm. ka naman nangagaw ng barel. Hindi, hmm. oh. samahan mo. Alagaan nyo na lang. Ha? Uh, Kumpirma niyo para kung sakali, kung mm -hmm. bisisay talaga, i-rax niyo. Kapag may kaso po, may tatlo na eh. Pagka po napatunayan siya na 16 at mm -hmm. above 6 years po yung case niya, sa Manila Youth Reception Center po siya. Na. Lalaya ulit, kakalaya lang nung isang araw niya. Ano sa po siya ng kaso iyo, mm -hmm. Kung nandiyan po yung complainant. Mm -hmm. May complainant naman, nakablatter na. <coughs> Tingnan niyo lang baka matuto sa ano natin sa facility natin magbagong buhay magabayan kulang ang gabay ng ano to eh magulang takot daw sa biyanan eh oh may anak ka we eh. abata ba eh guide mo lang yung pulis natin oh be friend na kita sa social welfare ha huh? Psst, uulit ka ba ha huh? uli ka ba sigurado ka? Saan ka titira? Oh, yun, yung katumira sa Romlon, yung sa Manila. Bago ka na, bata-bata mo pa. Buti hindi makakatidaliri ng mga pulis sa Manila. Kung nagkataon. Paulit-ulit eh. Ilang pa bibig ka na yun yan. Ikaw naman, matuto ka na sa leksyon mo. ko Eh hindi, ito, namimili ng mga ano yan na uh, ginto, pila, Ay, scrap. Oh, eh, mo kong scrap eh. Kasi pag na eh. Eh yun ang magandang lesson sa kanya. Sige na. Laya, dali na. Good job. Oh. sumama so, mo ha.